Na po tayo ngayon. So ngayon tayo ay pupunta ngayon dito. Kaya po yung ating mga estudyante at talagang sila ay nag-aabang ngayon dito. So tara, atin sila sasamahan. So tara guys.
Tatay Taho!
At kaya tayo ngayon ay nandito at hello ma'am, kaway-kaway lang.
Wow!
Tatay Gimmy!
Si Jimmy Fans! Para mas madami.
May libre ba tao? May libreng tao? Sasubscribe ako!
So ayan, tayo ay nandito ngayon guys. Mga ano yung ito naman, ano yung mayroon ngayon? Ano yung mayroon?
Ayan o, dadaan yan o. Dadaan yan dito.
Okay.
Pero, pwede nang
Hello ma'am. Kumusta ma'am? Ano po yung mayroon ngayon?
Ay, hinihintay po namin si Carlos Yulo.
Guys. Saan kayo na high school?
Po?
Saan na high school?
Ah, dito po, sa Arroyo.
Ayan, si ma'am ay sila. Arroyo sila. So ayan, dito tayo ngayon guys. So, ano ang meron ngayon? So, sila ngayon ay nandito at mag-aabang sila pagdating. So, ayan. Kaway-kaway na po sa vlog. Hello po, hello. Ayan.
Tayo ay pupunta ngayon dito. Ayan, mayroon po tayo dito nag-ano na. So, nandito tayo ngayon guys sa may Luneta. At tayo po ay... Ma'am, ano po masasabi niyo sa dami ng tao ngayon? Ano po yung mayroon?
Ano ako mai-interviewin?
Ano po ang masasabi niyo sa dami ng tao ngayon?
We're having fun. To support our nation, everything.
So guys, nandito tayo ngayon at tayo ay nag-vlog ngayon dito. At dahil nga po mayroon... Kaya ano?
Libre lang po, libre. Yung malaki po, yung malaki. Buhatin po namin, buhatin po namin.
Philippines! Philippines! Subscribe na kayo kay Tatay! Libre taho!
Pero nga ako, pre.
Subscribe na kayo kay Tatay! Libre taho! Subscribe na kayo kay Tatay, guys!
Ano channel mo, tay? Ano channel mo, tay? Jimmy. Jimmy Jimmy Newton.
Subscribe na kayo kay Jimmy Parnis Panastol! 100K subscriber! Philippines! Philippines! Philippines!
So guys, kami lang. Ano masasabi niyo sa bigay ni Tatay Gimmy?
Masaya!
Ngayon guys, tayo ay magbibigay.
Masaya!
Kailangan panoorin niyo yung mga video ni Tatay Gimmy.
Panoorin! Panoorin!
Tao! Tao! Tao!
So guys, tayo ay nandito ngayon at magbibigay tayo ng libreng taho sa ating mga kabataan na nag-aaral.
Kahit mainit, magtataho tayo! Masaya! Masaya! Masaya kami! Masaya! Tingnan mo ang saya ko!
Masaya kami!
Masaya kami lahat!
Mawawala ng boses pero sige!
Takbo mo, takbo, pati kumakuha.
Dampot, tol!
Guys,
First bite, first bite, first bite. Thank you, kuya!
Tumbling!
Ang tamis!
Ang Ang saya!
Ang saya!
subscribe nyo channel ko, Tatay Gimmy Libreng Taho.
Subscribe po, Tatay Gimmy, libre to!
At panoorin nyo yung mga video para kumita tayo, maging tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng taho. Dahil kung hindi nyo panonoodin, wala tayong ipamimigay.
Tatay!
2 points! 2 points!
Ako muna.
Oh, yun na, ikaw na, tol.
Kung saan may masarap, dapat pinupuntahan! Libreng taho!
Libreng taho! Libreng taho!
Libreng taho! Pre, yung joker, pre. Tahong yan, tahong. Shout out!
Subscribe na po, Tatay Gimmy Libreng Taho.
Subscribe! Subscribe!
Amin ang West Philippine Sea!
Amin!
Tayo na sino motor! Mga Chinese yung mga babaho niyo!
Panoorin po, pag-subscribe na po, mag-subscribe.
Mag-subscribe na kay Tatay Gimmy! Subscribe! Subscribe! Thank you, Tatay Gimmy!
Alam nyo guys, kaya ako nagpa-vlog dahil sa maintenance ko ako. Dahil kung hindi nyo panonoodin yung mga video ko, hindi ako nasahod sa YouTube. Ang subscriber ko kalahating milyon.
Tuloy natin guys, subscribe tayo! Subscribe na everyone! Tayo guys!
Ang maintenance kong gamot, stage ano ako, diabetes, arthritis, at mild stroke. Amlodipine, aspirin, saka yung sa sakit sa puso. So kung hindi nyo panonoodin, hindi ako sasahod. Kawawa naman ako. Opo, dahil wala po kong asawa, wala akong anak. Kaya ako nagtataho.
At ng Dapak Avenue. Pakinggan natin ating mga sigawan ng mga estudyante.
Naghihintay pa kami kay Carlos Yulo.
Yan, pakinggan play natin ang mga sigawan ng mga estudyante. Andyan na talaga nag-iisigawan ng mga yan. Kasi, yan.
Panoorin nyo po. Hindi po pwede salamat. Nag-subscribe na po kayo. Ngayon po, subscribe nyo ngayon.
Ay, pabili nga tayo. 20 po.
Ma'am, 451K. At hindi lang subscribe.
Kano?
Kayo. Ha? Kuya, hindi ako nakakasiguro eh. Mag-subscribe muna kayo.
Subscribe.
Pasensya na po kung nakakapagpigkas ako ng salita dahil na-stress ako sa dami na subscriber ko, yung viewers ko kukunti lang.
Like, like, like.
Subscribe kayo.
Hindi ako sumasahod, kaya para maipakita ko sa inyo yung viewers.